Ito na yung hagdanan. Akyat na kayo sa kingdom. <laughs> Kingdom of the mountain. <laughs>
Pag open yan siya, pag dadaan ka dyan sa may, yan yung daan ng ba. Tapos may daan niya papunta doon papasok. Tapos ang view nyo nasa likod kayo ng falls. Yan yung sarado. Ito sarado.
Papunta kayo dyan?
No, never pa yung nag-open. Matagal na yun. Before pandemic na. No, ni-restoration nila kasi inaalagaan nila yung hindi nasira.
Yung cave.
Inayos pa nila.
Itong parang nakaganan, lawit-lawit.
Lahat yan. Lahat yan. Simbahan yun. Ang ganda, no?
Oo.
Maganda ang view kasi nasa likod kayo ng cave.
Oo.
Parang mga bintana yun, may mga parang may mga.
Yeah. Ang ganda nga.
Ganda.
Sa Salt Mountain, nakapunta na kayo?
Oo! Naku! Yun yung pinakauna naming trip na kailangan daw sumama.
Ah.
Tagal na.
<laughs> Gustong gusto ko bumalik doon. Di pa nagba-vlog kasi pumunta ako doon.
Ay, sorry.
Ah. Huh. Daming fig tree talaga, oh. Ganda na. To ah. <laughs> Ah, di ba? Galing kami doon sa baba. Naron di nami diri sa tuktok.
Sa tuktok na.
Tuktok ng bundok. Ah, di ba? May gandang daanan dito. Ah, wow. San Quirze sa Faja.
Pero ano lang ha?
Oo, half lang.
Ay, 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 ay. <laughs>
Ay.
Wow. Ganda ng view, guys. Ayun. Wow. Ang ganda dito. Oh, nakaka-relax. Oh Lord, thank you sa ano, sa gandang ano, ang gandang nature, gandang view. Talagang preserve nila to. Wow, ang ganda. May papunta doon. Pero sinarado nga yata yan dyan sa taas. Or dito lang sinarado. Wow. Very nice view. Demure. <laughs> Ang ganda. Oh. Galing kami doon. Oh, yun yung nilakaran namin doon sa baba. Doon kami galing. At saka yung ano doon, oh, yung parang yung electric power plant pala. Dito na kami sa taas. Oh, nice kayo. Oh, ho, ho, ho. Enjoy lang sa view, guys. Mag-enjoy kayo sa view. 'Di ba? Para na rin kayong <laughs> nag biyahe ng San Miguel del Fai. Oh, meron pa doon sa pinakataas. Oh, yun doon sa tuktok. Pumunta sila doon eh.
Chinek nila kung bukas yung ano.
Ah. Puntahan ko nga din doon. Mag-video lang. Oh. Ay, ka-nice talaga dito, guys. Biruin mo, dito sa taas ng bundok may ganito. Oy, ay, oy. Oh, lala. Meron pa doon sa pinakataas, oh. Ang tiningnan pala nila dito kung bukas. Oh, pero di po, ang ganda. Nice ng view dito.
La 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 la. Ayan yung church. Oh, view. What a view. Nice ng view, guys. Di ba? Pag nai-stress ka, pumunta ka ng kabundukan. Uy, nice sa baba, oh. Oh, ayan yung sa baba. Oh. Oh, ay, ang ganda dito. Ayan yung falls, oh, doon, oh. Ito yung falls, ayan. Kaya lang hindi kami pwede makapunta dun sa kabila kasi nga sarado. Preserved kasi nila yan dyan. Hindi mo na binuksan. Parang preserve nila at parang may ginagawa. Pero wow, doon kami galing sa pinakababa. Dito na kami ngayon sa pinakatuktok. Ito na kami sa tuktok. <clears throat> Di ba? Oh, ang ganda ng ano, bato. Grabe ang nature ng ang creation ng Lord, napaka ganda. Amazing. Ma-amaze ka na lang.
Kung nag-pass tayo, unang ano, di ba? Dumaan pa ba yun? Dito kami dumaan. Kaya ang ganda ng
O, di ba? Tingnan mo. Galing kami doon sa pinakababa, ayan. Galing kami dyan. Dyan.
Doon sa may bahay na sira.
Oo. Dyan kami galing. Yan.
Ito tiyo sa taas. Doon sa taas ng bato. Ito tiyo.
Tapos, ayan. Tapos ngayon dito na kami sa pinakatuktok. O, biruin nyo guys.
Punta natin doon. Then, diretso na tayo. Ay, nasa yung...
Saan din pupunta pa tayo dyan sa taas?
Oh, may ganito kasi yun doon. Para ako ba para entrada.
Maganda.
Ay, wow! Doon din diyan pala yun.
Oh, akit ka doon.
Doon yan.
Tayo, maganda.
Okay.
Eh, hindi pupunta yung iba dito?
Ewan ko sa'yo, parang ayaw nila.
Papuntahin mo, Jay.
People!
Dito kayo! Maganda!
Ginawa, music ako eh.
Ayun pa naman yung ano, magandang ano dyan. Mag-music kang konti lang. Huwag nang pinatay mo naman ang tuluyan.
<laughs>
Huwag lang malakas na malakas kasi.
Mayroong ano to. Walang tubig. Maganda to pagka madaming tubig.
Ah, may surveillance, ano, camera. <clears throat> Ito yan, oh. Ito yun, guys. Ayan sana yan yung ito. Ito yung pintuan niya, oh. Ito. Ito yun siya. Yan, sinarado. <laughs> Dito kayo!
Ay, tawagin mo nga sila, Ann.
Oh, nice view, nice view, nice view.
Para maano nila, masulit naman nila.
Bing! Dito kayo! Yan, oh, ang ganda. Punta pa kami sa taas.
Stalactite sarado, oh. Okay.
Dito, ito. Tsaka ito, sarado pa nga dito sa entrance.
Oo. Oo.
Kailan pa kaya mag-open kaya ito? Kaya nga, kasi pupunta ka dyan sa taas. Pag nag-open to, siguro ang daming tao. Pero hindi rin siguro masyado madaming tao makapupunta dito. Kasi akyatin ko pa eh.
Kasi, ang ganda. Oo. Ang ganda ng falls, no?
Oo, kasi dadaan ka dyan eh, sa likod ng falls.
Ah!
Pupunta ka dyan. Oo, dun sa likod mismo ng falls.
Oh, wow, ang ganda.
Tapos sa Barkley din, may kuweba din dyan.
Tapos sa baba din dyan, pwede kang bumaba doon naman sa loob kasi may church pa dyan sa ilalim.
Eh?
Daanan. See, may, yan daanan niya, may daanan niya yan sa likod niyan.
As in? As in?
Yeah, kuweba yan.
Ay, ang ganda pala dyan.
Pag ano.
Yan lahat ng mga parang may stalactites, kuweba yan.
Mm.
Sayang, no?
Oo, pero
Kailan pa kaya mag-open? Baka mag-open na rin yan.
siguro, pagka ano na yan,
Tingnan mo, oh!
Kaya wag nang umulit pa. Kaya wag kang umulit pa.
Ito, oh, ganda.
<clears throat> Huwag kang mangangamba kung iiwanan ka na niya.
Buti no, yung harangan. Paano nila dinikdik yan, no?
Video mo nga ako, ano lang, yung, alam mo yun yung, iganan, ano mo, ihagipin mo lang yung, tapos i-zoom mo yung, ano, i-zoom mo yung,
Lapit ka, Tim. Huwag ka masyado lumayo. Diyan lang. Hindi pa hanggang doon. 1, 2.
enjoy the view. Enjoy lang sa view. Ang ganda ng view.
i-zoom mo yung, ano, yung falls.
Ito yung church. Hindi siya bukas. Sarado hanggang doon, no. Kasi nga inaayos pa, guys. Sa ilalim pala, meron palang church yan sa ilalim. Wow, grabe.
Siya.
Naday na sa ilawom, Bing. Naday church na sa ilawom.
Ha?
Na church sa ilawom. Yan sila.
Asang church?
Kana diha sa ilawom.
Kanang murag hagdanan?
Oh, kana diha, kana diha ilawom.
Aka na hagdanan lagi.
Oh.
Muna og anang hagdanan?
Kana anja kanang naay moagi daw anang likod ana nga kanang naay falls, oh. Naday agianan ana.
O kana lagi kanang murag na aganan.
Kana sa ilawom na daw ni agi, na daw ni church diha.
Ah, murag siguro si Jag. Nakato na ba kag Lourdes?
Wala.
Oh, nga na ba murag bato siya niya murag gi
Gi curve curve.
Murag sila nagi kuan sila na ila ba?
Basin.
Nga siguro style.
Na kana o na cave o ana no. Na isa oy.
Kuan kay ning Spain ba? Amazing kay ning lugar kay daghan sila ganang mga nindot nga mga lugar.
Kinadaghanan jud og lugar. Ila lang gi-preserve ba? Ila yung gikuan. Gi
Ila dyan silang gina atiman kay may kuan ilang i-renovate ano ba?
atiman. Libre bing, no? Ato ani na nani daghang bayad.
Ah, oo. Di ba dito man ta?
Tapos pinakaubos dito ta.
Oh, di ba dito ta?
Dito ta gagikan. Ah, ti aus atong gi-aksak ka.
Ah, dito ta anak oh.
Ana, gani diha oh. Kana gud mo ta atong giagyan. Nya ning saka ta gamay nya diri.
Sa mga bata.
Ah,
Okay na, pasado, hindi.
let's go.